You, where you from?
What?
Where you from?
Philippines.
Pambihira naman. Morning po. Hello po, morning po. Thank you Thank you po.
How old are you?
Philippines.
Shout out po. Pa-shout out po. Shout out, Ini.
You.
Pambihira naman, Ini.
Ini?
Ini, shout out. Wag na natin. Michelle, thank you po. Michael pa. Michael ba? Mikael. Mikael.
Birata.
Thank you po.
Birata.
Manila boy, taga saan ka?
I'm in Quezon City.
Taga Manila ka.
Yeah, Why not?
Quezon City.
Oh, why not daw? Oh, see? Coconut.
Peanut.
<laughs> Ate Lisa Liz. Kilala mo po si Tina mo. Pampi! Hindi, hindi ko siya kilala. Pambihira ka talaga. Aga mo naman.
Ikaw host. Ikaw host. Host.
Sir Manila Boy, patingin naman ang face mo.
No, baka matulog ka.
Nakapag... Ala. Ano ba ang
Bigkasin mo yung bakla.
Nakakakabag.
Hoy, hindi ganon.
Nakakapagpakabag.
Hindi ganon.
Ay, ano ba? Pahirapan niyo ba ako talaga?
Basahin mo mabuti.
Walang ganunan. Inaano ka ba? Nakaano ka?
Basahin mo daw.
Basahin ko. Nakakahirap.
Nakakapagpababa.
Ulit. Nakaka... Na...
Kaya mo yan.
Babalik ba ako sa grade 1?
Sige, go.
Ini, yang.
Ay, yang? Yang ba talaga?
<laughs> Gusto mo ba ako pabalikin sa grade 1?
Ate
Oh, ayan, oh. Nasiyahan siya. Nasiyahan. Tama.
Ayos, sumali na. Si Ini.
Ini. Nakakabag ka, Ini. Ang ganda ng pangalan mo. Parang gusto kitang